Yan, pupunta tayo guys sa ano, paano ba ibalik sa dati? Kasi 'di ba itong ano natin ngayon nakalagay ano you, you. Dati ang you nasa itaas ang you. Ngayon andito sa baba na. So gusto ko kasi nalilito ako pagka nakalagay ng ganyan. So ang gagawin ko para bumalik sa dati yung nakalagay dito eh yung ano ba yun? Ano ba yung nakalagay? Basta hindi siya yung, kaya gusto ko mailagay itong you sa taas. Paano ba? Pupunta ako sa setting. Ayan. <clears throat> Ayan, may nagturo din sa akin guys kasi lagi ko na lang inaano yan. Punta tayo sa apps. Yan, pagdating natin sa apps, nalilito talaga ako pag nababago yung setting ba. Gusto ko kung ano yung ano, yun na. Ayan, punta ka sa YouTube. Ayan. Pagdating sa YouTube, you know, first step ko guys, i-okay mo yan. Tapos, merong dot, dot, dot sa taas, tatlong dot. Yan, i-uninstall mo siya. Yan, and then, i-okay mo siya ulit. I-okay. Tapos, babalik ka ngayon sa ano, babalik ka ngayon dun sa ano, sa YouTube mo. Tingnan natin kung ang you ay nakalagay na sa taas, kung ang library ay nasa baba na. Ayan guys, ayan na. Ang library na, andyan na sa baba. Ang you ay nandun na sa taas. Ito na siya. Nalilito kasi ako guys. Oh, sana guys may natutunan kayo sa maliit na aking ano, natutunan din sa iba. Ayan, thank you so much guys. Thanks for watching. God bless you all. Bye-bye. Ayan, punta tayo sa aking channel. Ayan.